Yun, kasama natin si Idol Edmart. Oy, Idol! Muntik na kitang maabutan kanina doon ah. Pupunta akong Baseco eh. Saan ka mapupunta ngayon?
Ay, pupunta ako doon sa sa ano, sa, mayroon kasi akong pitikin sa ano.
Saan?
Doon sa,
Si Idol, oh, Idol Edmart. Yan. Shout out kay Idol Edmart Photography. Ah, naglapag siya kanina sa Mountain View, guys. Ang bilis lang nakuha.
ang bilis eh. Picture tayo, sir.
Baka, baka, baka pwedeng mapitikan naman ako ni Idol.
Picture, picture tayo, sir.
Ah, sige, sige, sige.
Parang, parang ano, eh, ikaw ba ko?
Ha?
Hawakan mo lang, sir. Picture. Yan, sir.
Anong ginagamit mong pang picture?
Hindi kasi yung ano ko, yung isa. Kaya lang, ito lang, pang ano lang natin.
Ah. Ay, sige. Ano kasi to eh, pasmado yung kamay ko eh.
Saka rin.
Ah. <laughs> Ano?
Ay, kailangan. Ayan. Ayan. Ayan.
Ayan. Parang madilim yata tayo.
Saan ba ma... Saan ba maliwanag? Saan ba maliwanag?
Ay, ito, ito. Ayan.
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 Saan ba?
Ayan, oh.
Okay na.
Ako rin, ako rin, Idol. No? Pipicture tayo ni Idol. Pipicture tayo. Check mo nga, Idol, kung maganda.
Yun.
Baka pangit.
Yan lang, sir. Sir.
Ayun. Ayan. Uh, one, two. Eh, saba, saba. Si Idol Edmart, oh, manghihingi tayo ng sticker. Oh.
Sticker na ba, sir?
Sa'yo din to.
Oo.
Ay, ito, bago. Oh. Ganda, oh. Ayan.
Ano yan, boss? Naka, naka-video ka? Naka-record?
Hindi, naka-video lang, record.
Record?
Yung pagdating mo. Siyempre, bibigyan din natin si Idol ng sticker.
Yun, thank you sa
Oh. Ay, ito pala yung isa na to. Ano kasi, dalawa kasi yung page.
Thank you, sir. Mag-ano.
Ah.
Yun. Di sticker na ako. Yun.
Ayan.
So,
Picture ulit.
picture yan.
Picture. One, two. Ayan. Uy, thank you, Idol, ah.
Uy, thank you. Ingat ka lagi, sir. Ah.
Ah, ah.
Oo.
Sige.
Oo.
Ingat sa pupunta mo dito lang sa Cabcaben.
Nasa kami ng boss andyan sa Mimiro.
Ah.
Ingat, boss, ah.